Ayan, so for today's video guys, pagko-compare natin tong dalawang 4 wheels natin. Ayan, yung old na 4 wheels natin tapos yung bago, bagong gawa pa lang. Ayan, tignan natin kung sino ang mas malakas sa kanila. Papakita natin kung ano yung mga gulong nila, yung makina, tapos yung pangilalim, yung mga differentials at mga transmission, mga ganun. So ayan, tignan natin. So ayan kabarangay, uunahin natin tong old na 4 wheels natin, yung may kable. So ito, kapapalit pa lang ng gulong, pinalitan ng rim 16. Dati naka 14 yan, 14 by 750 din ata. Bali, mas tumaas at pati sa likod. Itong bago naman, dati na, dating ganyan yung gulong. Rim 16, 750 by 16. Ito pala kabarangay, wala pa yung kanyang kable. Yung isa dating may kable na yan. Ayan, parehas sila ng gulong. 750 by 16 din. So titignan naman natin sa makina. Sa makina pala kabarangay, ito yung ginagamit na ng karamihan sa amin. Yung mga may 4 wheels, may 3 wheels. Yan yung ginagamit nilang makina, Yanmar TF120M. Bali, pinataas pala namin yung air cleaner guys. Dati kasi dun sa bukid, pag pumunta kami ng bukid, mataas yung ilog, mataas yung tubig. So, inaabot yung makina. Yung ginawa namin, pinataas namin yung air cleaner niya. Kaya ganyan, mataas. Kinonvert lang namin. Yan. Dito naman sa kabila, bubuksan natin yung kwan para makita yung makina. Itong bagong 4 wheels pala kabarangay, mas malaki yung makina. Yan yung tatak ng makina niya. Mas malaki to ng malayo kaysa dun sa kabila. Yun, yung Yanmar. Pero sa pagkakaalam ko, mas branded yung Yanmar kaysa dito sa RD. Pero yung binili namin na makina nito is mas malaki, kaya mas malakas pa rin. Itong RD kasi guys, yung maganda dito, may starter siya na built-in. Yan. Nilagyan namin ng tatlong belt para pag kahit maulanan, hindi agad-agad mag-slide. So ang susunod naman, titignan natin sa pangilalim. Bali parehas lang pala yan kabarangay. Parehas na Kia Series yan. Kung alam nyo yung Kia Series, ayan, parehas na manual select yung kanyang front drive. Merong matic, yung ikakambyo mo lang ganun, magse-select na yun. Pero mas okay to kasi natatanggal mo yan para hindi umiikot yung differential. Yun.
Ay yung propeller ng differential. Pag tinanggal mo yan, hindi na iikot yun. Pero yung mga matic kasi, sabihin natin naka-unselect. Pero yun, umiikot pa rin yun. Bali, sumasabay pa rin to. So sa likod kabarangay, hindi na namin nilagay yung differential ng Kia Series. Pinalitan na namin. I think Isuzu to. Differential ng Isuzu. Mas malaki. Kasi nga, nakadesign to na pangkarga. Pero sa pagpili ng differential kabarangay, kailangan mag-match sila dun sa harap. Hindi pwedeng hindi sila mag-match kasi pag tumatakbo to, may tendency na tinutulak niya yung sa harap or hinihila itong likod. Kaya sa pagpili ng differential, dapat mag-match sila dun sa harap. Yan. Same sila ng manual select din. Then yung belt niya, bali apat yan. Yan yung pangtubig din. Noong pumupunta kami ng bukid, may ilog kasi na dinadaanan. Minsan mataas yung ilog, nilalagyan namin ng apat, bali apat na belt yan. So titignan naman natin sa pangilalim. Parehas lang din guys. Kia Series, then yung differential, pinalitan namin ng mas malaki sa likod. Kasi nga, pangkarga, nakadesign to ng pangkarga. Bali, mas malakas pala yung preno guys pag mas malaki yung differential kasi yung lining niya malapad. Kaysa dun sa Kia Series, manipis yun. Kaya medyo nagkakaproblema tayo sa preno pag nilagay natin yung stock. Yung molye pala guys, ayan, mga 2 inch yan. Tapos makakapal. So bali pag walang karga to, ganun, maalog talaga. Kabarangay, kung sa lakas naman ng pag-uusapan natin, malayo yung diferensya nila sa makina. So obvious naman na mas malakas tong isa kasi naka 210 yan. Ito eh 120 lang yan. Pero sa pagkonsumo naman ng diesel, mas makonsumo tong isa kasi nga mas malaki. Pero kung sa lakas naman, ito talaga yung malakas, itong bagong 4 wheels natin. Kasi sa experience ko, lahat ng pinasok na daan nito, kahit may puller to, kahit may puller, pinasok na din to. Kahit wala pang puller ah. Kahit saan ko idaan, kahit sa maputik pa yan, kahit walang puller yan, talagang iikutin niya yung gulong para lang makaahon. Yan. Pero nasa driver din yan. Tapos pag may kasama ka, syempre magtutulak din sila. Kailangan mo pa rin ng kasama. Mas maganda na madiskarte kaysa dun sa hinahayaan lang natin na yung makina yung gumagana. Dapat pati yung driver alam yung ginagawa. Yun.
Sa presyo pala kabarangay, bali sa pagpapa-assemble ng ganito is hindi bababa sa 250K. No? Depende din kung may puller at kung malalaki yung gulong. Yung iba kasi naka rim 14 lang, so mas cheap yung gulong niya kasi nga mas maliit. Itong lalaki ng gulong, mas mahal din yung gulong pag malalaki. Saka itong power puller kabarangay, sobrang laking tulong nito sa ating mga four wheels. Lalo na pag nasa mga alanganin tayo, example sa putikan na pataas, ganun. So kailangan natin ng power puller. Sa price nito guys is umabot ng 300K, mga 320 ganun. Nagpamahal yung gulong at yung differential sa likod, malaki. Pati na itong power puller natin kasi nga convert lang to. Hindi ito yung mga di baterya. Hindi ko pa kasi na-try yung ganun, sa yung di baterya na puller. Baka kasi hindi kayanin. Sa pagkakaalam ko lang sa akin lang, pero ewan ko doon sa mga naka-experience. Yung kasi maliliit na ganun, baka hindi kayanin yung bigat nito kasi kumakarga ito ng mga 50 sakong mais. So yung 50 sakong mais per mais, mga 50 kilos isa, eh di umabot ng 2 tons, eh hindi natin alam kung kaya ng puller. So, yun yung price ng mga four wheels natin. So ayun lang guys, kung nagustuhan nyo yung video, please follow my Facebook page, Explore Alvin TV. At sa YouTube channel ko din guys, Explore Alvin TV. Ayun, sana masuportahan nyo itong munting channel ko. Yun. So thank you guys. God bless you all. Goodbye.